3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15,000. Ito po yung kanina po pinamigay natin. Marami po tayong napasaya.
Okay.
Diba? Yun yung importante.
Yes. Nabigyan natin sila ng libreng ulam tonight.
At syempre, meron din kaming regalo. Ito po.
Ayan na.
Ayan.
Ay! Okay.
Si nanay. Ito po, 50,000 pesos.
Oh, tapos 'di ba anong promise ko sa'yo kanina? Ita times 2 ko. So yung times 2 ko hindi yung 15 na, 50,000 na. So you have total 100,000 na
100,000!
Ang galing ng blessing ko ngayon.
na. Oh.
<laughs>
<laughs> Ayan po, Nay. Take 50 po. So 100 po yan. Tapos yung pera ng paninda mo talaga. Para at least sa'yo yan, pang savings.
Oo, gusto ko umiyak pero hindi na.
Huwag po kayo umiyak,
Wag na.
Okay.
Nay.
Be happy. Ayan.
God bless you, Nay.
Thank you po.
God bless you po.
Thank you. Hulog kayo ng langit.
Oy. Apakagaling mo, Mi.
Salamat.
Iba ka.
Thank you, ma. Grabe to, bigla siya naglabas ng pera niya.
Ay, hindi. Ano ka ba? Siyempre. <laughs>
Short niya. Ang galing.
Na.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
You're
Thank you,
Thank you, Nay.
welcome po.
Lord.
Tsaka patuloy mo yung mangarap. Patuloy mo sa pagiging mabait na tao.
Ang sipag.
May plano talaga si Lord sa'yo.
Thank you po.
Yes.
Hindi ko naman akalain, pero mo, oh, magkakaroon ako ng bisita na magaganda.
Ah! <laughs>
Artista pa.
Ito po, artista po yan. <laughs> Ako doon na lang ako sa maganda.
Oy, artista ka!
Artista pa.
Opo.
Napasok yung bahay ko na hindi ko akalain.
Blessed po kami na pinapasok niyo po kami ng maayos.
Yes, and sobrang
Nagmadali pa si nanay para i-ready lahat to.
Oo, kaya pala tinakbuhan kami ni nanay. Inayos siya yung sopa, nakita ko. Ano?
<laughs>
Ano pa ang mensahe niyo sa mga namimili sa palengke? Ano yung mga gusto mong masabi po sa kanila?
Kita naman ninyo, fresh lahat.
Sobra. Tsaka, ang ganda ng mga gulay, no?
Yes. Yung sili natin.
Fresh po. Nagkataon lang po.
Yung sili namin.
Yung sili namin, ah.
Nay, kinuha po namin yung sili, ah.
Oo, sige na. Okay lang po.
<laughs> Thank
Ay, thank you so much.
Thank you po.
you. And God bless you.
Nag-enjoy ako mo!
Yes. Ako din parang ayoko tapusin.
I love you!
<laughs>
Parang gusto namin magstay lang dito.
Ay, salamat. Kung mag-stay kayo, tahimik, tahimik tayo rito.
Pahinga ka na today, ha? Oo.
Okay.
Oo,
Tapos, ngayon pwede kayong mag-treat. Di ba? Nag-birthday ka?
Ano yung, paano ka nagse-celebrate sa...
Eh, sa ano, sa 11 kami alis, papuntang Cebu.
Ay, wow.
Ayun!
Bakasyon po yan.
Eh, bakasyon ako ng mga anak ko.
Oh, thank you.
No, thank you so much. And again, thank you to Zainab. Sobrang, alam mo, nakita ko walang kaarte-arte to sa palengke, no?
Yes, welcome. Thank you din. <laughs>
<laughs> Parang sanay na sanay na talaga.
Tsaka yung bunganga ko talaga bagay doon.
Ako din, mukha nga ako naman, di ba?
<laughs>
Hindi naman ako magpapaka-plastic.
Paminsan-minsan, pag gusto mong mag-relax, punta ka sa amin dan.
Oo nga eh. Nakaka-relax nga siya. Parang mawawala yung isip mo sa mga
Punta ka sa Talipapa.
Tsaka si nanay, hindi siya mapakali yung nangangati yung kamay niya mag-abot.
bagay-bagay. Gusto niyang tumulong. Gusto niyang tumulong.
Hindi ba kayo sanay natatayo-tayo lang, no?
Eh, nagmamadali din yung mga tao. Eh, gusto rin, ano, eh.
Yes.
Ang saya.
Pero masaya ka po na nakapamigay tayo.
Ay, yes.
Alam mo, hindi ako magsasawa talaga na si Zainab. Part talaga ng channel ko na siya.
Taon-taon to. Sa ayaw niya sa hindi.
Sige, sige, sige.
<laughs> Oo.
Kuidado kayo lagi.
Wow!
I love you,
I
Nanay, thank you so much po.
nanay.
love you to both.
To.
Ayun na sila, oh.
Ang saya pagising mo sa umaga, no? Good morning, mga kapitbahay!
Oo, ganyan.
Ganon!
Oo.
Ilan taon ka na ba?
28.
Ano naman ang wish mo kay mama?
Sana yung mga sakit na nararamdaman niya ay mawala.
Ha? Meron siyang mga sakit?
Diabetes.
Ah,
Bye!
Bye!
thank you sa pera.
<laughs> Love you, ma. <laughs> Love you so much.
Love you!